So sabihin nga natin na mali ang pinost ni Ma'am Jo Cayabyab, pero po ito po ay kanyang personal na opinion. Hindi niya po ito pinost as official opinion o official stand ng munisipyo ng Coron. At ang reaksyon po ng Team Malakas ay medyo sumobra. Sinugod po ni Rendon at ni Rosmar at saka nung may kita si Joe doon po sa opisina ng mayor at nagsisigaw-sigaw doon, nagduduro-duro na po sila. Nabastos na po yung institution po ng ating munisipyo po ng Coron. Sabihin natin, mali din ang pagka-post ni Ma'am Jo, pero mali din po ang kanilang reaksyon sa mga nangyari. Hindi porkit na tumutulong ka, hindi porkit na nagbibigay ka ng ayuda, may karapatan ka na mambastos ng kapwa mong Pilipino, kapwa mong tao. Sila ay nag-public apology na. Pero para sa akin, kulang pa din, kailangan pa din maturuan ng leksyon. Resolution declaring said Team Malakas as persona non grata sa bayan ng Coron, na hindi lang po sa Coron, kundi po sa buong lalawigan ng Palawan.
Mr. Chairman, I would like to reiterate the motion for the immediate approval of the persona non grata.
Is there any objection? There being no objection, motion is approved.